O boss, libreng sakay pa Antipolo. Libre lang. Pasan po kayo, sir? Antipolo kayo? Libre lang. Kasi nagpauwi na rin ako eh. Pa-Teresa Rizal ako eh. Saan po kayo sa Antipolo? Hindi po. Vlogger ako, sir eh, no? Camera. Nalilibre talaga ako ng sakay. Kasi pag pauwi na rin ako, saan po ba kayo sa Antipolo? Ano pa? Libre lang. Nanlilibre po talaga ako ng sakay. Ito yung ano ko ah. Pakita ko yung page ko, sir. Kaya sayang, paakyat na rin ako. Ang marami na ako nalibre rito, sir. Pa-follow nyo na lang ako, sir. Ayan, ah. Nanlilibre talaga ako ng sakay, sir, kasi paakyat na rin ako, ayan, no. Napalabas na ako sa TV. Ayan, sir, libre lang. Ah, sino po, ano, nanlilibre po ako ng sakay, libre, paakyat po ng Antipolo. Libre lang po, Shopwise. Libre lang po, nanlilibre po. Vlogger po ako. Ah, nanlilibre po talaga ako ng sakay.
Magkano? Magkano?
Kasi paakyat na rin ako. Ikaw po, ma'am, libre lang po. Ah, dyan lang po. Oh, libre lang sana, oh. Kasi pauwi na rin ako eh. Libre lang po, pauwi na rin po ako. Opo. Oh, libre lang po, paakyat ng Antipolo. Libre lang po, kasi pauwi na rin po ako. Eh po, ma'am. Eh sir, libre lang. Pasan po ba kayo? O tara, libre lang. Kasi pauwi na rin ako eh. Sayang kung uwi ko doon, wala pa lang akong sakay. Sa may Shopwise kayo, sir, no?
Oo, tapos madalang pati jeep ngayon, ah.
Antipolo. Sige, sir. Kanina pa ba doon, sir?
Oo, punuan, eh, punuan.
Oh, ilang mga 30 minutes nga, di naman.
Hindi naman, ano lang.
15, ganyan.
Oo, gano'n.
Init pa.
Sobrang init, walang silungan dun, eh.
Kahit dito ka sa motor mainitan, at least nasa biyahe na.
May hangin pati hindi.
<laughs> Magkano ba pamasahe dun, sir? O, 15.
15 hanggang Shopwise galing.
Tapos, di mo pa alam kung anong oras na makakasakay.
Oo, ang hirap sumakay, eh. Kaya.
Kaya ba? Ayan, sir. Thank you, sir, ah. Thank you po.